Isang mapagpalang araw po sa lahat. Welcome po sa Diakonos. Ito ang Bible Study number 109. At ang topic natin today, ano ang ibig sabihin ng Hallelujah? Kung wala kang lakad, wala din po ako. Tara, Bible Study tayo mga kapatid. Mga kapatid, ang verse natin today is found in Psalms 150 verse 1 to 6. Praise the Lord, praise God in His sanctuary. Praise Him in His mighty firmament. Praise Him for His mighty acts. Praise Him according to His excellent greatness. Praise Him with sound of trumpet. Praise Him with the flute and harp. Praise Him with the timbrel and dance. Praise Him with string instruments and flutes. Praise Him with loud cymbals. Praise Him with clashing cymbals. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Mga kapatid, do you ever wonder what hallelujah means? Anong ibig sabihin nito? The term hallelujah, mga kapatid, is a Hebrew word for praise the Lord. And our text today starts by saying, praise the Lord. Number one, why do we praise the Lord, mga kapatid? Praising someone is easy when there is something praiseworthy na ginawa niya, di po ba? And so, when we think of God and how He created the world, napakagagandang lugar. Even, mga kapatid, yung intricacy ng origin of life, ng pinanggalingan ng buhay. Magpahanggang ngayon, walang scientist ang makakasagot why there is intelligence in the human DNA. Masasabi mo talaga, we must be designed. Obviously, ayaw nilang sagutin to kasi they would have to accept there is a creator. But that alone, mga kapatid, the amount of information in human DNA from the color of our eyes, shape of our face, is found in DNA. And it is like a computer program far more advanced than any known program up to date. Mapapaisip ka, tulad ng verse 2 ng verse natin ngayong araw, praise Him for His mighty acts, praise Him according to His excellent greatness. There is indeed none like our God. Amen, mga kapatid? Mapapapuri nga tayo sa mga magagandang bagay na man-made structures na alam natin na gawa lang ng mga tao. How much more, mga kapatid, to the things so obvious na araw-araw mong nakikita, minsan natitake for granted natin. Bigyan ko kayo halimbawa, yung design ng human body. Aren't you amazed kung gaano ka galing ng pagkakadisenyo nito? Imagine yung ating puso. From the day we were born, hindi pa humihinto ang pagtibok ng ating puso. Hindi ka ba mapapapuri sa Panginoon yan? Ang aircon nga lang, 6 months mong gagamitin, kailangan mo ng palinisan, otherwise, hindi na gagana ng maayos ito.
Kung maikukumpara ko ang mga bagay na ginawa ng Diyos, talagang you will just be hardening your heart, mga kapatid, if you are not praising the Lord. Mapapa-praise the Lord po talaga kayo. Our scripture today mentions, mga kapatid, praise God in His sanctuary. Saan ba natin siya papupurihan? Where do we praise the Lord? The scripture says, in His sanctuary. When we say sanctuary, mga kapatid, does this mean a physical building in a particular place? Basahin po natin ang 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Ang sabi, hindi niyo ba alam na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? At sa 2 Corinthians chapter 6 verse 16, ang sabi, hindi maaaring magsama ang Diyos-Diyosan at ang Diyos sa iisang templo. At tayo ang templo ng Diyos na buhay. Mga kapatid, tayo ang templo ng Diyos na buhay. The moment we place our faith kay Jesus Christ by believing that we are sinner and that He came and died to pay for our sins, rose again to prove His words are true, kapatid, you have become the temple of God. The Bible says, kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay naninirahan sa inyo. Now, how do we praise God? Kapatid, wala naman kaming alam na music instrument. Kasi ang sinasabi ng verse natin today, you praise God by trumpet, harp, flute, string instrument. Wala kaming alam na music instrument. Paano? Kapatid, let me tell you this. Our lives is a symphony, parang orchestra ng magkaibang saliw ng magkaibang aspeto ng pang-araw-araw nating buhay. Our family life, our work life, our life as a citizen of our country, our life as a member of a body of Christ. Lahat ng yan, sabay-sabay nating ginagampanan sa araw-araw. Amen? Question, mga kapatid, lahat ba ng mga bagay o bahagi ng ating buhay or ang orkestrang ito ay nagbibigay ba ng papuri sa Panginoon? Mga kapatid, let us praise the Lord with every expression of our lives. Sa katunayan, kapatid, hindi lang enough that we praise God in every area sa ating buhay. Our scripture today says, it should be loud. It should be intentionally noticeable, mga kapatid, as the Bible says, let your light shine before others so that they may see your good works and give glory to your Father who is in heaven. It should be loud, kapatid, figuratively, so that God's goodness will be made known, mga kapatid. Alam niyo po, mga kapatid, naturally when we are enjoying something, you cannot help but praise it. Kahit sa pagkain nga lang, di ba? Pag sobrang nasarapan ka or masyadong malinamnam ang kinakain mo, talagang napapapuri ka sa mga taong nagluto nito.
Are we giving time, mga kapatid, to God's Word in order for us to appreciate the goodness ng ating Panginoon sa ating buhay? Kapatid, I praise God na nakikinig ka ngayon. It is an indication, kapatid, that you wanna know God more. Patuloy ka, kapatid, in your walk with God. Take every opportunity to grow in the knowledge of God. Be a part of a Bible-believing church. Magpa-disciple ka, kapatid. Mga kapatid, ang pagpupuri sa Panginoon ay hindi lamang limitado sa mga awitin o sa loob ng simbahan. Tayo mismo, mga kapatid, ang templo ng Diyos. At ang bawat bahagi ng ating buhay ay dapat ay maging instrumento ng papuri sa Kanya. Mula sa ating pamilya, trabaho, hanggang sa ating pakikisalamuha sa iba't ibang tao. Lahat ng ito ay dapat magbigay karangalan sa Panginoon. Tulad ng sinasabi sa Psalms 150 na verse natin ngayon, lahat ng may hininga ay magpuri sa Panginoon hanggat tayo'y humihinga, hanggat tayo'y nabubuhay. Tayo po ay tinawag na magbigay papuri sa Kanya sa pamamagitan ng ating salita, gawa at buhay, kapatid. Palaging hanapin natin ang Kanyang presensya at pagpapala sa araw-araw sa pamamagitan ng pagbabasa ng Kanyang salita, pakikisama sa mga kapatid sa pananampalataya at paglago sa ating relasyon sa Kanya nang mas maging makabuluhan at makahulugan ang ating papuri. I really hope that you are blessed, mga kapatid. So am I. Let's pray po. Heavenly Father, Lord, maraming salamat sa pagkakataong ito na makapag-aral ng iyong salita. Salamat, Lord, sa paalaala na kami ay iyong templo at iyong espiritu ay nananahan sa amin. Tulungan mo po kaming mabuhay bilang mga buhay na handog ng papuri sa iyo. Gabayan mo kami sa bawat hakbang ng aming buhay upang ang aming gawa, salita at pag-iisip ay magbigay karangalan sa iyong pangalan. Patuloy mo po kaming hubugin upang mas makilala ka namin at mas mapalapit sa iyo. Ibinabalik po namin ang lahat ng papuri, karangalan sa iyo, Panginoon, sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Kapatid, kung bago ka sa Diakonos, I encourage you to hit that follow button to be notified in our next Bible study. And when you feel that this Bible study might be helpful sa iba, please consider sharing this Bible study po. Purihin ang Panginoon. I hope to see you in the next Bible study, kapatid. God willing. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Hanggang sa muli po nating pagsasama-sama, mga kapatid, manatili tayo matatag sa pananampalataya at magpatuloy tayo sa ating paglilingkod sa Panginoon. To God be the glory, mga kapatid. God bless you all.